Sa London, itinayo ang mga tower block pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig bilang abot kayang opsyon sa pabahay. Ngunit sa paglipas ng panahon, sila'y nasira at naging taguan ng mga kriminal kung saan sila'y lalong lumakas at lumaganap. Nagsimulang angkinin ng mga redeveloper ang mga gusaling ito upang gibain, ngunit marami sa mga ito ang nananatiling nakatayo dahil hindi madaling paalisan ang mga kasalukuyang nangungupahan. Isang gusali na kilala bilang Serenity House ang nakatakdang gibain sa sandaling mapaalis na ang natitirang mga residente na naninirahan sa itaas na palapag. Isang gabi, isang binatilyo na nagngangalang Nick ang mabilis na tumatakbo, tinatakasan ang dalawang siga. Pumasok siya sa Serenity House ngunit hindi gumagana ang elevator, kaya mabilis siyang umakyat sa hagdan upang marating ang itaas na palapag. Kumatok siya sa mga pintuan at nagmakaawa ng tulong, ngunit hindi siya pinansin ng mga tao, ang ilan pa nga ay sinigurado pang nakalock ang kanilang mga pinto. Sa huli, naabutan siya ng mga siga, pinatumba, at sinimulang bugbugin ng brutal. Narinig ni Becky ang ingay kaya sumilip siya sa butas ng pinto at naunawaan ang nangyayari. Sinubukan niyang tumawag sa pulisya ngunit pinaghintay lang siya sa linya. Dahil sa matinding pagnanais na tumulong, lumabas si Becky at sinubukang pigilan ang mga siga, ngunit madali siyang napabagsak at binugbog din. Nang siya'y bumagsak, hinila ng mga lalaki si Nick palayo habang patuloy itong humihingi ng saklolo. Kinabukasan, dumating ang mga pulis sa gusali upang magsagawa ng investigasyon matapos matagpuang patay si Nick. Sinabi ni Becky sa kanila na wala siyang nakita at ipinaliwanag ang kanyang mga sugat sa pagsasabing siya'y ninakawan. Gayunpaman, alam ni Detective Devlin na nakita siya ng mga paramedic sa pasilyo, at napagpasyahan niyang parehong mga siga ang gumawa nito. Ngunit iginiit ni Becky na hindi niya nakita ang mga mukha ng mga salarin. Galit na galit si Devlin dahil wala ni isa sa gusali ang nais magbigay ng anumang impormasyon upang matukoy ang mga salarin. Nangako siyang bibigyan ng proteksyon ang sinumang handang tumestigo, ngunit isinara lang ni Becky ang pinto sa kanyang mukha. Pagkalipas ng 3 buwan, umiikot si Curtis sa bawat pintuan upang maningil ng protection money mula sa mga kapitbahay. Nilait siya ni Becky nang marinig niyang malapit nang tumaas ang singil. Hindi nagpapa-intimidate si Neville at nagbayad lamang upang maprotektahan ang kanyang asawang si Vivian. Nag-alok ng tulong ang mga lokal na tulak na sina Gary at Mark, ngunit kinuha lang ni Curtis ang kanilang sigarilyo at hindi sila pinansin. Samantala, mag-isa sa kanyang apartment, pilit iniiwasan ni Paul ang bote ng alak, ngunit sa huli nanaig ang kanyang bisyo at uminom siya. Kinagabihan, lumabas si Becky at nasalubong si Jenny, isang kapitbahay na iniiwan ang kanyang mga anak upang makapag-party. Ramdam ni Jenny na hinuhusgahan siya ni Becky kaya sinigawan niya ito. Kinabukasan, nawalan ng internet sa buong gusali at walang makapagpadala ng mensahe. Nagising si Becky sa tabi ng katrabaho niya, na nagpunta sa kanyang apartment para sa isang one-night stand pagkatapos ng party. Kumain sila ng agahan at pinag-usapan kung ano ang magiging takbo ng kanilang relasyon. Bigla na lamang binaril sa ulo ang lalaki, at bumagsak ang katawan nito sa sahig habang napasigaw si Becky sa takot. Sa isang kalapit na gusali, naghahanda ulit ang isang sniper na bumaril. Sa isa pang apartment, gulat na gulat sina Carol at ang kanyang anak na si Daniel habang nasasaksihan nilang binaril din ang ama ng tahanan.
Patuloy sa pamamaril ang sniper sa mga bintana ng lahat ng apartment sa itaas na palapag, pinapatay ang ilang mga residente habang ang iba na may nasusugatan lang. May ilan sa kanila ang nakapagtago sa tamang oras. Di nagtagal, nagtipon ang mga natitirang nakaligtas sa hallway, ngunit wala ni isa sa kanilang cellphone ang gumagana kaya hindi sila makatawag ng pulisya. Iminungkahi ni Becky na dapat silang lumabas, ngunit hindi rin gumagana ang elevator, at itinuro ni Daniel na kung lalabas sila sa gusali, mas magiging madali para sa sniper na targetan sila. Lumabas si Gary na kasama si Mark na sugatan at nagmamakaawa ng tulong, ngunit pinaalalahanan siya ni Carol na hindi naman sila ipinagtanggol laban kay Curtis kaya hindi nila ito nararapat. Marunong ng kaunting paunang lunas si Violet kaya humingi siya ng alkohol at mga kumot para linisin ang sugat. Maya-maya, lumabas si Jenny mula sa kanyang apartment na umiiyak dahil napatay ang dalawa niyang anak. Isang babaeng sugatan din ang lumabas at matapos asikasuhin ni Violet si Mark, agad siyang lumapit sa babae, ngunit bago niya matignan ang sugat, namatay na ito. Tinatawag din ng asawa ng babae na si Jeff ang tulong mula sa loob habang sugatan, kaya gumapang sina Becky at Paul sa sahig para mapuntahan siya. Tinulungan nila itong makalabas papunta sa pasilyo, at doon siya nagwala nang matuklasang patay na ang kanyang asawa. Pagkatapos nito, napansin nilang nawawala si Curtis kaya nagpasya sina Becky at Paul na puntahan siya. Sumigaw si Becky at kumatok sa kanyang pintuan ngunit hindi ito sumagot, kaya sinipa niya ito hanggang mabuksan. Naghalughog sila sa apartment at natagpuan ni Becky si Curtis sa kama, ngunit nang hawakan niya ito ay inakala ni Curtis na inaatake siya. Itinulak niya si Becky sa cabinet at kinuha ang kutsilyo nito. Sinabi ni Becky sa kanya ang tungkol sa sniper at sa mga residenteng pinatay. Hindi siya pinaniwalaan ni Curtis at pinilit siyang buksan ang mga kurtina bilang patunay, ngunit natatakot si Becky na tamaan ng bala. Pinalo ni Paul si Curtis gamit ang basurahan at iginiit na siya na lang ang magbukas ng kurtina habang si Becky ay nakatakas sa pagkakahawak nito. Nagtago ang dalawa sa likod ng pader habang binuksan ni Curtis ang kurtina, at agad nawasak ang unan niya ng tamaan ng bala. Matapos magpalit ng damit, sumama na si Curtis sa iba sa pasilyo. Pinag-usapan ng grupo ang kanilang sitwasyon at inisip kung ang developer ng gusali ba ang may kagagawan nito. Ngunit iniisip nila na madaling pagdudahan ng pulis si Curtis. Hindi rin ito gawa ng basta-basta lang na baliw dahil ang baril ay isang mamahaling klase na gamit militar at may laser sight. May mga ginawang poster na may emoticons sa mga pader at malamang sinadyang patayin ang internet, kaya malinaw na organisado ang taong may kagagawan nito. Sinilip ni Becky ang fire escape pero masyado itong lantad. Ayon kay Neville, mas mabuting maghintay na lang sila hanggang mapansin ng pulisya ang mga putok o kusang umalis ang sniper. Pero sobrang nasasaktan na si Mark at kailangan ng doktor, kaya iminungkahi ni Becky na kung makakahanap sila ng paraan para makababa, maaari silang makatakas sa likurang pinto nang hindi nakikita. Gusto sanang bumalik ni Curtis sa kanyang apartment at doon na lang maghintay, pero pinigilan siya ni Neville at pinaalalahanan na binayaran siya para protektahan sila. Nang baliwalain siya ni Curtis, pinatumba siya ni Neville gamit lang ang ilang suntok, dito nadiskobreng isa pala siyang dating sundalo. Sinamantala ni Becky ang pagkakataon at sinipa si Curtis sa ari, sabay sabing hindi na siya ang may kontrol ngayon.
Sinimulan ng grupo ang pagbubukas ng mga pinto ng elevator at dinala ni Daniel ang mga gamit ng kanyang ama. Ginamit ito ni Jeff at nagtagumpay na buksan ang pinto, ngunit agad siyang nabaril at napatay. Nagtakbuhan ang lahat para magtago habang ginamit ni Becky ang salamin para matuklasan na may patibong ang sniper. Inalis ni Curtis ang baril sa kanila. Dinala ni Becky ang bangkay ni Jeff sa kanyang apartment, kung saan naroon din ang katawan ng kanyang asawa. Pagkatapos, sina Becky, Paul, at Curtis ay bumaba gamit ang hagdan sa loob ng elevator shaft. Sa huli, narating nila ang pinto sa ground floor at binuksan ito gamit ang mga tools. May mga poster din sa pader ng lugar na iyon. Sinubukan nilang buksan ang likurang pinto ngunit nakalock ito, kaya ginamit ni Curtis ang mga gamit para tanggalin ito sa frame. Inalis ito ni Paul, ngunit labis ang pagkadismaya nilang tatlo nang madiskubre nilang harangan ng isang dambuhalang container ang labasan. Napakabigat nito at imposible nang itulak. Wala silang nagawa kundi bumalik sa itaas. Samantala, patuloy na tinitiis ni Mark ang matinding sakit at patuloy sa pag-inom ng gamot, hindi pinapansin ang babala ni Gary. Pinag-usapan ng grupo ang iba pang paraan at iminungkahi ni Becky na may umakyat sa bubong upang makababa sila sa likod ng gusali gamit ang mga kumot. Ngunit sinabi ni Violet na hindi sapat ang haba ng mga kumot at iminungkahing itali na lang ang mga fire hose bilang pamalit. Nagkaroon ng pagtatalo kung sino ang aakyat dahil sobrang delikado, at muling naitanong kung bakit ba talaga ito nangyayari. Napansin ni Jenny ang papel na may mga emoticons at na-realize niyang kinakatawan nito ang Three Wise Monkeys, See No Evil, Hear No Evil, Speak No Evil, napagtanto niyang pinapatay sila bilang ganti sa hindi nila pagtulong kay Nick o sa pulisya. Tinanggap ni Jenny ang kanyang kapalaran at nagpahayag na gusto niyang muling makasama ang kanyang mga anak, kaya pumasok siya sa kanyang apartment, at agad siyang nabaril at napatay. Nalungkot ang lahat, ngunit tinawag sila ni Curtis na mga ipokrito dahil hinusgahan nila si Jenny sa pagtrato niya sa kanyang maiingay na anak. Pagsapit ng gabi, iminungkahi ni Carol na patayin na lang ang lahat ng ilaw at tahimik na lumabas, ngunit sinabi ng iba na malamang may night vision ang sniper. Napansin ni Curtis na bukod sa mga pader, may emoticons ding ipininta sa pintuan nina Mark at Gary. Itinanggi ng dalawa na may alam sila kaya pinilit ni Curtis na pumasok sila sa loob ng apartment para mag-usap. Pagkasarado ng pinto, sinimulang sigawan ni Curtis ang dalawa at sinisi sila sa pagiging pabaya, at inakusahan silang pumatay kay Nick. Nang magpakitang inosente pa rin sila, piniga ni Curtis ang sugat ni Mark hanggang sa mapilitang umamin ito. Lumabas na sina Mark at Gary pala ang mga sanggano na nambugbog kay Nick dahil may utang ito sa kanila, ngunit aksidente lang daw ang pagkamatay niya. Napakalakas ng usapan nila kaya narinig sila ng mga tao sa pasilyo, at nagsimulang pag-usapan ng mga ito kung dapat bang ibigay na lang ang mga sanggano sa sniper para mailigtas ang kanilang sarili. Pati si Curtis ay naniniwalang dapat managot ang dalawa, at nang tumanggi sila, sinimulan niyang bugbugin ang mga ito. Pagkatapos ng ilang suntok, inila ni Curtis si Gary sa harap ng bintana at binuksan ang kurtina, agad siyang nabaril. Nagpanik ang ibang mga nakaligtas at sinubukang pasukin ang silid, pero hindi nila mabuksan ang pinto. Nang makita ni Curtis na gumagapang paalis si Mark, hinablot niya ito, sinuntok, at isinandal din sa bintana, kaya nabaril rin si Mark.
Uminom si Curtis ng alak, inihulog ang mga poster sa ibabaw ng mga bangkay, at bumalik sa pasilyo upang sabihin sa lahat ang ginawa niya. Nang sitahin siya ni Becky, ipinagtanggol niya ang kanyang desisyon. Akala ni Carol ay tapos na ang lahat kaya sinubukan niyang umalis kasama si Daniel, pero pinigilan siya ng iba dahil hindi sila sigurado kung wala na talaga ang sniper. Sinubukang kumbinsihin ni Becky si Carol, ngunit sinagot siya ni Carol na wala siyang alam sa pagkawala ng mahal sa buhay dahil ang nawala lang daw sa kanya ay katabi sa kama, kaya sinampal siya ni Becky. Nagmadali ang grupo na harangan ang fire escape at napapayag si Carol na iwan muna si Daniel. Ayon sa payo ni Curtis, inilabas muna ni Carol ang kanyang braso at nang walang nangyari, lumabas na siya. Dahil walang putok, nagsimulang bumaba si Carol sa hagdan at sumunod si Daniel bago pa siya mapigilan ng iba. Nagmadali silang bumaba at nakarating sa likod na pinto kung saan ginamit ni Daniel ang intercom upang sabihing ayos lang sila. Ngunit ilang hakbang pa lang sa labas si Carol ay nabaril siya ng sniper at napatay. Sa takot, kumuha si Daniel ng bakal para gawing panangga at sinubukang tumakas, pero binaril ng sniper ang kanyang kamay para mahulog ang panangga at pinatay rin siya. Matapos nito, gusto nang subukan ni Becky ang plano niyang umakyat sa bubong. Pinigilan siya ni Paul at sinabing siya na lang ang gagawa nito dahil siya lang daw ang walang kasama sa buhay. Niyakap siya ni Becky bilang pasasalamat. Sinimulan ng grupo ang pagtali ng mga fire hose pero natigil sila nang mapansin nilang nanginginig si Paul. Ipinaliwanag niyang wala siyang iniinom sa loob ng 24 na oras at naapektuhan na siya. Nagdala si Curtis ng whiskey at uminom si Paul hanggang sa gumaan ang pakiramdam niya. Gumamit si Curtis ng martilyo para basagin ang kandado ng pintuan sa bubong. Pagkabukas ito ni Violet, agad siyang nabaril ng isa pang nakatagong baril at namatay sa mga bisig ni Neville habang nagkakagulo ito. Palihim na umakyat sa bubong ang iba at tinali ang hose sa mga tubo. Agad tumalon si Paul at nagsimulang bumaba. Sa una ay maayos ito, pero bigla na lang nagpaputok ang sniper sa hose. Lumabas si Curtis mula sa kanyang pinagtataguan para ilihis ang atensyon ng sniper, pero hindi ito sapat. Patuloy na pinaputukan ng sniper ang hose hanggang sa maputol ito at bumagsak si Paul sa kanyang kamatayan. Nagkaroon ng matinding pagwawala si Becky at kinailangan ni Curtis siyang hawakan para hindi siya makita. Bumalik silang dalawa sa loob at galit na galit si Becky habang sinabing susunugan na nila ang buong gusali. Umaasa siyang may makakakita ng apoy at tatawag ng tulong. Dahil posibleng hindi sila makaligtas, napagkasunduan ng tatlong natitirang residente na magkaroon ng huling hapunan kasabay ng kaunting alak. Kinabukasan, nagsimulang bumaba sina Becky at Neville sa elevator shaft habang sinimula ni Curtis ang pagbubuhos ng mantika sa bawat apartment. Nang makasigurong ligtas na sina Becky at Neville sa ibaba, naglagay si Curtis ng mga metal na bagay sa microwave at binuksan ito, saka binuksan ang kalan. Sa huli, sinindihan niya ang isang pahayagan at inihagis sa mantika upang simulan ang apoy. Habang naglalakad siya sa pasilyo, sumabog ang microwave sa apartment. Sumunod ang isa pang mas malakas na pagsabog, at ito'y nakita pa mula sa bintana. Habang bumababa si Curtis sa hagdanan, natanggal ang isang tornilyo at nahulog siya. Nakaligtas siya ngunit nabali ang kanyang binti. Ginamit nina Becky at Curtis ang kanilang mga damit at sinturon bilang pansamantalang benda sa sugatang binti.
Sa itaas na palapag, mabilis na kumakalat ang apoy sa mga apartment, lumalaki ito at nagdudulot ng makapal na usok. Di naglaon, dumating ang developer ng gusali kasama ang kanyang katulong, ngunit hindi rin sila makatawag ng tulong dahil hindi gumagana ang kanilang mga telepono. Nang bumaba sila mula sa kotse para tingnan ang mga bangkay, nabaril din sila. Ngunit sa pagkakataong ito, ang sniper ay nasa malapit lang sa kanila. Narinig ni Becky ang mga putok at ingay, kaya pinapasan ni Neville si Curtis papunta sa isang apartment habang si Becky ay nagpasyang magtago sa itaas ng elevator. Pagkatapos ay naghagis ng smoke grenade ang sniper sa pasilyo at pumasok sa loob upang maghanap. Nang medyo malayo na ito sa pintuan, palihim na lumabas si Becky mula sa elevator shaft at matagumpay na nakaalis ng gusali. Sa kotse ng developer, nakakita siya ng nail gun, baril na pambaon ng pako, at ibinalik ito sa loob ng gusali. Ginamit niya ito upang paputukan ang sniper. Agad itong lumingon at gumanti ng putok, tinamaan si Becky sa balikat. Ginamit nina Neville at Curtis ang pagkakataon upang sugurin ang sniper, dahilan para mabitawan nito ang baril. Habang tinututukan ni Becky ng baril ang sniper, tinanggal ni Neville ang kanyang maskara at nadiskubreng si Detective Devlin pala ito. Sinabi ni Devlin na nararapat lamang daw ito sa kanila dahil hindi nila tinulungan ang mundo sa paghahatid ng hustisya. Sinimulang sipain nina Becky at Neville si Devlin habang binabanggit ang mga anak ni Jenny na masyadong bata at inosente para mamatay. Sinubukang pakalmahin ni Curtis si Becky, sinabing hindi na siya magiging katulad ng dati kapag pumatay siya. Ginamit ni Devlin ang pagkabaling ng atensyon upang i-taser si Neville hanggang mawalan ito ng malay, saka sinimulang agawin ang baril mula kay Becky. Pilit siyang nagtatanggol ngunit madaling natalo ni Devlin. Sinubukan ding salakayin ni Curtis si Devlin, pero dahil sa kanyang sugat, agad din siyang napabagsak. Nang itutok na ni Devlin ang baril kay Becky, inilabas niya ang nail gun at pinaputukan ito sa ulo, at sa wakas, napatay niya ito. Ngayon, ang tatlong natitirang nakaligtas ay sa wakas ay makakaalis na ng gusali, habang naririnig ang paparating na sirena ng truck ng bumbero. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.